Yun nga, yung customer natin kanina, si Sir, nag-verify ng account natin, tingnan yung account sa Lalamove, tapos humingi ng ID, kung yung name natin ay magmamatch. So, sa mga hiram ang account at bili ang account, so siguro mahirapan sila makakuha ng booking or tsambahan lang din. Wise na rin yung mga customer ngayon, takot na ma-scam. <laughs> Siguro si Sir na-scam na. Good morning mga Katatay Rides. Ito yung ano natin. First booking. Yo sir, Lalamove.
Sir, okay lang. Check ko lang yung ID. Sir, yung ID, sir. Sige, sir.
Okay.
Doon na po ang payment nito, sir.
Ah, sige sir. Wala na.
Sir, nagpa-vlog ka din?
Recording lang.
Ah, recording.
For safety ba?
Akala ko.
Marami rin kasi minsan na di natin maiwasan. Customer na. <laughs> Di ba?
Akala ko nagpa-vlog ka. Part-time. Yung iba ganyan ginagawa.
Oo. Nagtanong si sir kung nagbo-vlog tayo. Sinabi lang natin for record lang. Ganoon na rin yung mga Katatay Rides, for record din kasama yon. Kasi meron tayong mga customer na encounter na ano talaga. Sa totoo lang, hindi rin maayos. So meron din naman mga rider na hindi rin maayos. So parehas lang. So doon tayo sa ano, sistemang maayos.
Nice.
Alright. Iwasan natin manlamang sa kapwa at manloko ng kapwa.
Sana all.
Kasi hindi maganda yan. Babalik din sa'yo yan. Hanap tayo ng kasabay nito. Ayan nyo. Wala pa tayong booking oh. Kasi kalalabas lang natin. Time check tayo. 9:27, araw ng Sabado. First booking natin to. Ang SF niya ay 207, baba no? Ayan, papuntang ano, 207, papuntang Kawit. So hanapan natin ng kasabay ito. Tingnan nyo yung account ko, ayan o, kita nyo, naging good na lang, ayan o. Naging good na lang siya kasi nga, may pinagsabihan kasi akong customer, wrong pin yung ano niya, wrong address yung booking niya. Ngayon, pumunta tayo siyempre dun sa address, nagpaikot-ikot tayo, inabot tayo ng 30 minutes. Ngayon, pinagsabihan ko na next time, pakiayos yung ano, address kasi yung rider, nasasayang yung oras at gasolina. Naghingi ako ng additional, ayoko bigyan. Ang dami pang sinasabi. Tapos, yun, report pa tayo. Yun, oh. So, good luck na lang sa negosyo mo, sir. Yung sila na yung mali, tipong may mali, rider pa yung may kasalanan. Pero ganun pa man, kahit di patas yung sitwasyon, laban lang. Ganun talaga eh. Si Lalamove, parang babae yan, lagi ang tama. <laughs> Ay, nako. Ano to? Pasig to Pasay, 15 kilo beans. Kunin ba natin to? Priority. Total, papunta tayo ng ano eh, Cavite eh.
Pasay, saan ang drop off nito? Cartimar Avenue. Magkano siya? 142. Priority. 4 km yung pick up. Malayo. So, hanap muna tayo ng kasabay nito mga katatay rides. Alright, may nakita tayo. Papuntang Taguig yung drop off sa Forbes Town. Pagkain to, kunin na natin to kay nanay. Alam ko tong restaurant na to eh. 2.6 km. Sa Raimundo lang to eh. Meron ako nakitang Imus, 229. Kaso, ang layo ng ano, ang gagalingan natin. Galing tayong Kawit. So, pag drop natin mamaya sa ano, sa Taguig, kukuha ulit tayo ng isa pa. Papuntang Las Piñas, Parañaque, or bandang Cavite. Bali, ang SF nito ay 150. Kasi naka-priority siya. 150, tapos malapit lang siya, nasa ano lang. Ilang kilometro. Alright, nandito na tayo sa pick-up location. Nanay Asa Restaurant. Alam mo po, papunta sa ano, kay Rose Guzman. Ito. Doon na bayad nito?
Sa akin, kuya.
1.5. Oh shit! Oh shit! <laughs> Minus 0. 150. Ano? Oo. Alright, pagkain lang. Ito lang. Maliit. Didiretso na natin to kasi pagkain to eh. Alam niyo naman pag pagkain, kailangan lagi i-priority. Kasi food yan eh. Food, you know? Food is food. No matter what happened. <laughs> Yun nga, yung customer natin kanina, si Sir, nag-verify ng account natin, tingnan yung account sa Lalamove, tapos humingi ng ID, kung yung name natin ay magmamatch. So, sa mga hiram ang account at bili ang account, so siguro mahirapan sila makakuha ng booking or tsambahan lang din. Kasi wise na rin yung mga customer ngayon, takot na ma-scam. <laughs> Siguro si sir na-scam na. Kasi yung pinadala niya sa akin helmet eh. So hindi na tayo nagtanong kung bakit ganun gusto niya sistema. Siyempre karapatan niya yung customer siya eh. Karapatan niyang malaman yung identification natin.